Yan mga idol. Natanggalan kami ng tambutso. Ano, hawakan ko?
May balik kaya, eh, kon mo kaya to sa taas.
Eh.
Yan o. Tulak mo. Ipihit mo konti. Paluwag.
Natanggalan kami ng tambutso mga idol. Naipit na. Ayan, mga idol, oh.
Kulang. Ito talaga ang kailangan nito.
Aling rings na?
Kasi kililiit itong mga ganun lang eh, oh.
Natanggal sa pinakaklam niya mga idol yung kan. Kaya bumitaw yung tambutso. Dito kami ngayon sa kan. Ito hindi kaya to, aling rings na to?
Wala.
Ano, nahigpitan hindi? Sa
Ay.
Ayun o, yung pinakaklam niya na yun. Mga idol yung natanggal. Yan mga idol yung natanggal, yung pinakaklam niya na yan.
Walang kagamit-gamit.
Eh, masama, aling rings pala ang yabi nito. Kailangan aling rings. Remedyohan na lang. May script na lang pinanghigpit na yun. Kaya masira yung trade niya, ano?
Eh, wala talagang pupuntahan ito pag
Hindi naman niya may sasagad ng gusto dun eh, ano?
oo.
Diyan mo lang sa may pinakapreno higpitan. Bumitaw sa kalam mga idol, kaya kwan. Yung tambutso niya, kaya maingay. Eh, kabit lang namin.
Ayan oh. Allen rings yung kailangan niya. Pero tinira na ng kasama ko ng vice grip para lang mahigpitan.
Wala nang paraan.
Ginawa na namin ng paraan mga idol. Ayan oh. Umaahon kami kagabi sa Atimonan eh. Ba't ang ingay na ng makina namin? Yung pala, laglag na yung tambutso. Niluwagan siguro nila yan nung kinabit yung ko ng turbo niyan. Tapos hindi na nahigpitan. Ayan na siya mga idol. Unti ng unting higpit na lang. Unting higpit na lang. Dito kami ngayon mga idol sa kan, bypass ng Candelaria. Ayan oh. Kabit lang namin yung tambutso namin at arangkada na rin kami. Arangkada na din kami uli. Uwi ng Bulacan mga idol. Katatapos lang din namin kumain. Okay na, lakay, mahigpit na no.
Hindi pa to.
Pero higpitan mo pa ng gusto. Okay na mga idol, yun lang. Thank you for watching.